Sumuko na sa mga otoridad ang security guard na suspect sa pagpatay sa dalagitang natagpuang patay sa isang septic tank sa Cebu. Pero para sa mga kaanak ng biktima, hindi sapat na makulong lang ang suspect. Umaaksyon si Jem Avanceña.
Puno ng galit ang pamilya ng pinaslang na si Thesa Marie Igay, ang 14 anyos na dalagitang natagpuang patay sa septic tank sa bayan ng Danao noong nakaraang linggo. Sumuko na sa mga otoridad noong Biyernes ang suspect na si Jesse Mediquillo, 34 anyos, isang security guard. Para sa kapatid ni Thesa, hindi sapat na makulong lang ang suspect.
Patyon sad siya. Natuon sad siya. Gimay magdahom gani nga nanaw na niya pagpatay. Nya gisud pa gid niya sa septic tank. Luoy kay akong manghod.
30 saksak sa katawan ang ikinamatay ng dalagita. Pinatay raw ito sa loob ng guardhouse bago itinapon ang bangkay sa septic tank.
Ato lang liti-liti, nanilig nagtapok siya sagbot. Ya karon nakakita man siya kanang daghang kaayong lagong ba. Itawag ko niya lakaw nga guard mo to siya. Ako niya naibaho siya wa man. Nya pagduol ako baho magistanan. Pag ukab diha, ama og yun na agad nagtuwad ang babay.
Aminado ang kapatid ni Thesa na may relasyon ng biktima at ang suspect na gwardya. Ito raw ang nagpapaaral sa kapatid simula pa ng 10 taong gulang pa lamang ito. Madalas daw nag-aaway ang dalawa dahil sa selos. Katunayan, isang linggo bago ang insidente ay kinalbo ni Mediquillo ang dalaga upang hindi na makapaglakwatsa.
Di man gud ang gusto laki nga kung ano ni niya palaglaagon. Nya mao ba ni kay wa ba ni buot. Nya na gito niya. Kay ara ra man sa barkada uli ra man ni siya niya. Kato siya di gito may mutang iya gini pangitaon. Magsi siya sunod-sunod sa kumanghod ba. Nya ug makakita siya nga nay katapad akong manghod mo magsilos siya iyang baharan. Pati niya.
Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang pulisya. Nakatakda raw ipresenta sa media ng Police Regional Office 7 si Mediquillo. Umaaksyon, Jem Avanceña, News5.